Magre-report na ba tayo kay Sergeant Royales?
Hindi muna. Puntahan nyo sila Aling Ruth at Ward. Tapusin nyo na sila. Ako nang bahala kay Aling Mercy at sa baby ni Sam. Tapos, isusunod natin yung kambal ni Rebecca sa bahay ng mga Suarez.
Jerico, Aling Vivian's right. Kina Ma'am Aurora at Sir Galvan lang tayo naghihiganti. Dinamay na natin sina Rebecca, Sofia, Sam at George. Please, let's spare the babies. Inosente lang sila.
Rico! Ngayon, inosente ang mga yan. Pero tatanda sila at lalabas ang ugali nila bilang mga Palacios. Malupit. Mga ape, mga hamak, manlalamang, papatay. Kaya huwag niyo nang questionin yung mga desisyon ko. Ha? Stick to the plan.
Taas niyo yung mga kamay niyo! Taas! Call the medical team. Search the area. Go!
Sergeant Royales, mabuti dumating kayo. Naabot na naman sila nakabulagta eh. May naglason yata. Sa tingin namin,
Alam ko ng totoo, Jerico. Tumawag sa akin si Miss Samantha bago siya hinimatay. At hindi ko pinatay ang tawag niya. Narinig ko lahat ng pinagsasabi niyo. Tupas.
natuloy na rin ang plano kong ubusin ang mga Palacios. Kung walang paniwala itong mga hayop na to na nakain din ako ng lason kagaya nila.
Demonyo mo, Jerico! Wala kang kasing sama!
May record mo ba yung phone call ni Miss Samantha, Sarge?
Yes, Sarge. Team, what's your twenty? We need to move quickly. Nalason ng mga Palacios. Situation on our medical team.
Ambulance Sarge, approximately fifty kilometers away.
Mas malapit kami. Magkita tayo sa Palacios Gate. Please kill sirens when entering the village para hindi maalerto ang mga suspect. At yung ginawa niyong pagdukot kay Mister Namos at planong pag-frame up sa kanya, alam na rin namin. Sinabi ni Miss Vivian.
Ngayong comatose na si Sir Armando, may bago na akong plano. Mamaya, sa dinner na pinatawag ni Tita Aurora,
Parang ayoko na, Jerico. I've killed so many people already. Sina Ma'am Aurora at Sir Galvan lang naman ang gusto kong paghigantihan, pero ang daming inosenteng taong napatay dahil sa akin.
ngayon ka ba ba atras, Rico? Nasimulan na natin eh. Tapusin na natin to. Ito na yung pagkakataon natin ipaghiganti yung mga pamilya natin. At bigyan ng hustisya yung pagkamatay nila.
Rico, isipin mo na lang yung mga pinagdaanan mong paghihirap.
Okay. So what's your new plan, Jerico?
Good. Una, itatakas natin si Sir Armando sa ospital. Siya ang gagawin kong fall guy sa plano kong gawin sa dinner mamaya. Itatanim natin sa kanya lahat ng ebidensyang pwedeng gamitin sa pagkamatay ng mga Palacios.
Paano mo sila balak patayin?
Simple lang. Gaya ng ginawa ko kay Basil.
Morphine din?
Arsenic. Walang kulay. Walang amoy at halos walang lasa. Tatapusin natin silang lahat. Uubusin natin silang lahat.
Maliban kay Sofia, may usapan tayo, Jerico. Hindi niyo idadamay ang anak.
Wala tayong usapan.
Hindi ako papayag na patayin niyo ang anak.
<clears throat> Baby. Ano? Ha?